Mga kapatid ko sa pananampalataya, welcome back pong muli sa ating channel, God's Word, ReadScriptures. Subscribe now. At ngayon, nagpapasalamat nga pala ako sa bawat isa sa inyo. Tayo po'y umabot na po ng 86,070. Ito po yung total subscribers natin dito sa ating YouTube channel. Salamat po sa inyong suporta. Sumainyo po ang biyaya at pagpapala ng ating Panginoon Diyos na buhay. At patuloy tayong bigyan ng karunungan, kaalaman at pangunawa sa kanyang mga salita. Salamat po sa inyong pagsuporta sa ating channel. At ngayong araw na ito, ay patuloy po tayo magbigay ng sagot sa inyong mga katanungan. At ito po ay basahin natin. Ang katanungan ito ay galing po kay Temolin. At basahin po natin ang kanyang tanong. May tanong lang po ako, ano ang mga mangyayari sa mga kaluluwa na nagpakamatay? Saan ang punta nila? Dito po sa inyong itinatanong, ang taong nagpapakamatay, maaring kasalanan nga po yan sa Diyos. Ano? Common sense lang po ang ating gagamitin sapagkat yung buhay ay galing sa Diyos. Kasi kapag ikaw ang kumuha o bawiin mo, o ibig sabihin pinatay mo yung buhay, yan ay isang kasalanan. At alamin natin sa Panginoon sapagkat siya po ang nagbibigay buhay. Ano po? Basahin natin dito sa mga sulat po ni Job. At basahin po natin, ano ho? English version po ang ating babasahin muna. God's Spirit made me. My life comes from God All Powerful. Basahin po natin sa Tagalog para mabigyan pa natin ng unawa. Sa translation naman po ng ADB, nilalang ako ng Espiritu ng Diyos at ang hinga ng makapangyarihan sa lahat ay nagbibigay sa akin ng buhay. Dito po ating napag-aralan na dati, ano, kung natatanda ninyo, yung Espiritu ng Diyos ang tinutukoy dito ay si Kristo. Ano po? Kasi ang iba ang pagkakilala sa Espiritu ng Diyos, yun daw ang banal na Espiritu. Anyway, ating patunayan ito sa Bagong Tipan sapagkat nahayag ito sa Bagong Tipan. Ito'y mababasa po natin sa Aklat ng Mga Gawa ng Mga Apostol, ano ho? Sa chapter 3 verse 15, basahin natin. At inyong pinatay ang lumikha ng buhay na binuhay ng Diyos na maguli sa mga patay. Mga saksi kami ng mga bagay na ito. Meaning, si Kristo ang tinutukoy po dito, na kung saan nagkatawang tao ang ating Panginoon Kristo, pinatay sa laman si Kristo. Kaya nga binuhay uli ng Ama sa kapangyarihan niya para patunayan yung ating Kristo ay walang kamatayan. At siya rin po ang nagbibigay ng buhay base dito sa ating mga binasa. Ano po? So malinaw po, yung Espiritu ng Diyos na binasa natin dito sa Job 33:4, Espiritu ng Diyos. Ano? Nilalang ako ng Espiritu ng Diyos. Kilala din ni Job Yung Espiritu ng Diyos. Bagamat hindi ito nahayag sa panahon niya, pero nagpapahayag niya na yung Espiritu ng Diyos, yun po ang anak ng Diyos na buhay. Malinaw po ba sa inyo? Ngayon, balikan natin dito yung inyong katanungan. Sapagkat binanggit ko lang po sa inyo, napakahalaga po ng buhay. Ang nagbibigay ng buhay ay ang ating Panginoon Jesucristo. Ano po? Sa pamagitan din ng kapangyarihan ng Ama, ibig sabihin si Kristo kung co-creator, dapat nating malaman na mas makapangyarihan yung Ama. Kaya nga lang sa paglalang ng Ama, may kasama siya sa paglalang. Yun nga po yung kanyang anak na tinatawag na Espiritu ng Diyos. Ngayon, bibigyan po natin ng linaw itong inyong itinatanong, yung bang nagpakamatay ay isang bagay na kasalanan po yun. Ano ho? Sapagkat sa mga kautusan sa Israel, kung aalamin po natin ho, dito sa utos ng Diyos sa bansang Israel, na ang sabi ng Diyos, huwag kang papatay. Malinaw po diyan. Kung tinutukoy dito ay sa pagpatay lang ng iyong kapwa, maging ang iyong sarili, huwag mo rin papatayin. Kung ginagamit mo ang pagpatay sa pamagitan ng iyong kamay, di ba? At yun din ang gagamitin mong pagpatay para sa iyong sarili, para magpakamatay, di ba? Yan ay isang kasalanan. At ito'y patutunayan po ng ating Panginoon Kristo sapagkat siya po ang nagbibigay ng buhay. Kaya alamin natin sa mga sulat ni Mateo. Sinulat ito ni Mateo para malaman natin yung sinasabi ng ating Panginoong Hesus. Basahin po natin sa mga sulat ni Mateo chapter 5 verse 21. Narinig ninyo na sinasabi sa mga tao sa una, huwag kang papatay, at ang sinumang pumatay ay mapapasapanganib sa kahatulan. Meaning, meron pong panganib, meron pong hatol kapag ikaw ay pumatay. O maging yung sarili mo, pinatay mo o nagpakamatay ka, may kahatulan po yan. Kung itutuloy po natin dito sa verse 22, ililinaw sa atin ng ating Panginoong Hesus. Basahin po natin ano. Datapwat sinabi ko sa inyo na ang bawat mapuot sa kanyang kapatid ay mapapasa panganib sa kahatulan. At ang sinumang magsabi sa kanyang kapatid, Raka, ay mapapasa panganib sa Sanedrin. At ang sinumang magsabi, ulol ka, ay mapapasa panganib sa impyerno ng apoy. Malinaw po dito. Kahit nga po lang na magsabi ka sa iyong kapatid sa pananampalataya, lalong-lalo na po, no, na ikaw ay napupuot sa iyong kapatid sa pananampalataya. Ang sabi po dito, mapapa sa panganib sa kahatulan. Kasi yung kahatulan po, sa hukuman ni Kristo po ahantong.
Ibig sabihin, kapag ikaw ay nahatulan ni Kristo na kung saan ay yung tinatawag na ikalawang kamatayan, mapupunta po sa impyerno ng apoy. Ito po ay nakasulat dito. Yan po sa huling part, impyerno sa apoy. Malinaw po, highlight natin ano. Upang makita ninyo na kung saan yung mga taong hindi marunong sumunod sa pamaraan at utos ng Diyos, merong consequence. Ano ho? Kaya yung sinasabi pa dito, no? Kung sinabi mo pang raka, ano ho? O maging ulol ka doon sa iyong kapatid sa pananampalataya, ay mapapasapanganib sa impyerno ng apoy. Maging yung ating pagbawi ng buhay, ibig sabihin, pagkitil ng buhay, di ba? Ay isang bagay na hindi dapat gawin natin, mga kapatid ko sa pananampalataya. Ngayon, ilinaw natin sa ibang salin, magbasa rin tayo na para mas makuha natin ng tamang diwa. Alam ko po, may mga salin na ganito na mas maunawaan natin. Diyan din po sa Mateo 5:21, basahin natin. Sinabi pa ni Jesus, o tingnan po ninyo na ho, dito pa lang idinidescribe na mismo sa salita ng ating Panginoong Hesus. Sabi niya, narinig ninyo na sinasabi noong una sa ating mga ninuno. Tandaan po ninyo ha, ito pinapangaralan niya yung kanyang mga kalahing Israelita o kalahing mga Hudyo. Ano po? Para tayo namang mga hindi kalahing Hudyo, matuto tayong makinig sa aral ni Kristo. Kasi wala naman tayong ibang matatanggap na aral maliban sa aral ni Kristo. Kaya si Kristo nagtuturo ng tamang aral na maintindihan natin yung kanyang ipinapangaral, dapat natin matanggap. Okay? So ulitin ko po. Sinabi pa ni Jesus, narinig ninyo na sinabi nung una sa ating mga ninuno, huwag kayong papatay dahil ang sinumang pumatay ay parurusahan. So iyon po ang maliwanag na sinasabi ng Panginoon. Kung pumatay ka at patayin mo sarili mo, o di ba, magbikti ka, magsarili ka, binawian mo yung buhay, ibig sabihin pinutol mo yung buhay mo, may kaparusahan din po yan. Ano ho? Kasi ang inyong tinatanong, para malaman natin saan pupunta yung mga kaluluwa nila. May impyerno ba yon? O dadalhin pa doon sa lugar ni Abraham para aliwin? Ano, di ba? Kaya dito inaalam lang natin na kung saan yung nagpakamatay ay makita natin katulad po dito, no? Meron pong parusa yan. Yung pumatay at nagpakamatay, may parusa po yan. Anong klaseng parusa? Kaya ipagpatuloy po natin sa verse 22. Ngunit sinasabi ko sa inyo na ang may galit sa kanyang kapatid ay parurusahan. O tignan po ninyo ha. Alam niyo po yung pagpatay sa sarili, alam na natin na may consequence yun, may parusa ng Diyos. Eh how much more kung isasama natin ito sa mga bagay na hindi pa sa pagpatay yan, ano ho, may galit pa lang.
Nagalit ka sa iyong kapatid o may puot sa iyong kapatid sa pananampalataya, may parusa na po yun. Tuloy pa natin. At ang humamak sa kanyang kapatid ay magsabi sa kanya, wala kang silbi. Pati yung salitang walang silbi. Ano ho? Ay parurusahan din pala yung magsasalita ng ganyang mga bagay. Ano pa? Ay dadalhin sa mataas na hukuman. Alam niyo po yung mataas na hukuman? Kay Kristo po yun. Iba yung hukuman dito sa mundong ito. Kahit anong pagmumura mo, wala yun eh, di ba? Pero pagdating sa Panginoon, iba yung hatol ng Panginoon. Ikalawang kamatayan yun. Yung unang kamatayan, mamamatay pa, pupunta ng Hades at maghihirap ang kanyang kaluluwa. At pagdating pa ng paghuhukom, dadalhin doon sa impyerno sa lawang apoy. Malinaw po ba? O ngayon, ituloy pa natin itong ating binabasa. At ang sino mang magsabi ng ulol ka sa kanyang kapatid ay mapupunta sa apoy ng impyerno. So diyan ano ho? Salita pa lang yan. Mga salita pa lang. Eh how much more yung gawin mo sa iyong sarili na magpakamatay ka, kinitil mo yung buhay na yon. Kaya huwag po tayong gagawa ng mga bagay na kung saan ay lalabag sa mga utos ng Diyos, sapagkat yung buhay na yan ay galing kay Kristo Jesus. Malinaw po ba sa inyo? Para mas maintindihan pa natin. May ganito pa tayong mababasa para magkaroon tayo ng unawa sa kanyang mga salita. Basahin natin dito sa Aklat ng Mga Gawa 16:28. Ngunit sumigaw si Pablo ng malakas, huwag mong saktan ang iyong sarili sapagkat narito kaming lahat. Alam mo ang sitwasyong ito, maging doon sa mga taong magpapakamatay, ang payo ni Apostol Pablo, huwag mong gawin yun. Basahin nga natin sa isang salin. Sabi naman dito, no? Pero sumigaw si Pablo, huwag kang magpakamatay, narito kaming lahat. Alam niyo po sa panahon ng, kasi po dito sa sitwasyong ito, kung aalamin natin ang sitwasyon ni Pablo, si Pablo po ay nakakulong at mayroong nagbabantay, na kung saan yung nagbabantay, siya ang may responsibility doon sa lahat nakakulong. Kapag may nakatakas doon, ang mananagot yung nagbabantay, papatayin po yun. Yun po ang batas ng panahon nila. Kung alam lang ninyo, no, ito'y idinagdag lang natin para makita lang natin doon sa mga sitwasyon na kung saan nagaganap sa panahon ni Apostol Pablo, no. Kaya sinabi ni Apostol Pablo doon sa nagbabantay sa kanila, ating ang alamin yung pangyayari, balikan lang natin yung 27, ano ho? Gusto kong makita ninyo yung sitwasyon. Balikan natin itong 27 at basahin natin. Nang magising ang bantay ng bilangguan, ay makitang bukas ang mga pinto ng bilangguan. Binunot niya ang kanyang tabak at magpapakamatay na sana dahil sa pag-aakalang nakatakas ang mga bilanggo.
So titingnan po ninyo ang sitwasyong ito, no? Kaya sinabi ni Apostol Pablo doon sa nagbabantay, akala nga nakaalis sila kasi mananagot siya, eh, di ba? Papatayin din siya. Kaya ang iniisip niya ay magpakamatay na lang din ako dahil mga bagay na yan ay pananagutan ng isang taong nagbabantay. Pero ano sabi ni Apostol Pablo? Puntahan natin yung 28. Ngunit sumigaw si Pablo ng malakas, huwag mong saktan ang iyong sarili sapagkat narito kaming lahat. Kaya nga basahin din natin sa ibang salin. Yung sinasabi dito, huwag mong saktan ang iyong sarili. Sinasabi naman dito sa isang salin, pero sumigaw si Pablo, huwag kang magpakamatay, narito kaming lahat. Kaya mga kaibigan, ho, huwag natin na gagawin ang mga bagay na kung saan yung magpakamatay, no? Na kung saan ay para matapos na ang problema dahil sa mga stress, problema, na nakawan ka, nawalan ka ng mga bagay, di ba? Iniwanan ka ng mahal mo sa buhay, di ba? Ng asawa mo, mga anak mo, etc. Kung iyong bagay na nagpapa-stress sa iyo, manatili kang matatag sa Panginoon. Huwag kang magpadaig sa mga circumstances, sa bawat pagsubok na dumadaan sa ating mga buhay. Manatili tayong matatag. Hayaan natin ang Diyos ang kumuha ng buhay na ito, no? At siya naman po ang may-ari nito, di ba? Kaya mga kapatid ko sa pananampalataya, ito ang nililinaw natin, ano? So now, nakukuha po ba ninyo ang sagot? Ngayon, babasa pa tayo. Maging nga si Apostol Pablo, gusto na rin nga niya sanang mamatay na dahil sa mga stress o pagsubok na kanyang dinadaanan. Alamin natin ang kanyang sitwasyon. So basahin natin dito sa kanyang mga sulat sa aklat po ng Filipos. Ano? Basahin natin dito sa Filipos chapter 1 verse 21, ASND. Sapagkat para sa akin, ang buhay ko ay para kay Kristo. At kung mamatay man ako, kapakinabangan ito sa akin dahil makakapiling ko na siya. Tuloy pa natin sa 22. Kung patuloy naman akong mabubuhay, makakagawa pa ako ng mabubuting bagay. Kaya hindi ko na alam ngayon kung alin ang pipiliin ko. Tingnan po ninyo. Nakaranas siya ng stress. Maganda nga maglingkod sa Panginoon. Pero gusto na niya niyang pumanaw dahil nga sa mga bagay na dinadanas niya. Dito nagpapakita sa ating mananampalataya, no? Huwag tayong susuko. Magpatuloy tayo sa labang ito. Magpatuloy tayo na gawin natin yung kalooban ng Diyos. Ngayon, ituloy pa natin ang nangyari kay Apostol Pablo sa kanyang mga sulat. Basahin pa natin itong verse 23. Nahati ang isip ko sa dalawa, ang mabuhay o ang mamatay. Gusto ko na sanang pumanaw para makapiling na si Kristo dahil ito ang mas mabuti. Tingnan po ninyo, no?
Kasi nga, mas gusto niyang piliin yung bagay na makapiling si Kristo. Pero nahati lang ang kanyang isipan kung gusto niya pang mabuhay o mamatay. Kasi nga, maaaring si Apostol Pablo ay dumadanas ng matitinding kapighatian, o matitinding pagsubok sa kanyang buhay. Sa kanyang paglilingkod, ang gusto niya ipagpatuloy, siyempre para marami pang makapakinig ng mga aral at turo ni Kristo. Dahil nga nagdadalawang isip niya dahil sa mga pagsubok na yan, na naisip pa nga niyang mamatay na. Pero dito, pinapakita sa atin. Alam niyo, para makita natin yung kahalagahan ng buhay. Kaya nga, pinapakita pa rin ni Apostol Pablo dito sa verse 24, puntahan natin. Pero kailangan kong patuloy na mabuhay para sa kapakanan ninyo. Nakita po ninyo? Dahil pa rin sa pagmamahal niya sa kanyang kapatid sa pananampalataya, kaya ang kanyang desire ay magpatuloy sa buhay. Kaya dapat magkaroon din tayo ng ganun. Ano mang ang dumating sa ating mga pagsubok, kaibigan, ano? Kaibigan Timulin, kung may kakilala ka na kung saan ay gusto magpakamatay, kasi tinatanong mo, no? O kaya mangyari ito sa ating buhay dahil sa mga pagsubok o stress, ay huwag natin gagawin na tayo ay gamitin natin yung pagkakataon na bawiin yung buhay, ano, o magpakamatay. Kaya nga si Apostol Pablo, sabi niya dito, magpatuloy po tayo, no? Bagamat siya din ay nakakaranas ng iba't ibang sari-saring pagsubok na nais na niya ay makapiling na si Kristo o pumanaw. Pero ang sabi niya dito, pero kailangan kong patuloy na mabuhay para sa kapakanan ninyo. So, ibig sabihin, hayaan natin ang Diyos ang bumawi ng buhay nito. Huwag natin pangunahan ang Diyos. Kaya kaibigan, Timulin, kung may natutunan ka sa aral na ito, no? Ngayon, ilinaw ko sa iyo ang tanong na ito, saan ba mapupunta ang mga taong nagpakamatay? Maaring may impyerno. Kung ibabase po natin dito sa ating mga binasa sa mga sulat po ni Mateo, sapagkat itinuturo ito ng ating Panginoon Kristo sa mga tao. Ano ha? Kaya nga sabi ni Jesus, yan, mapupunta ka sa apoy ng impyerno kung hindi mo pahalagahan yung buhay. Maging nga yung mga kapatid mo sa pananampalataya, kahit magkaroon ka ng galit pa lang ho, galit pa lang mapupunta ka na ng impyerno. Eh si Jesus ang nagsabi niyan, hindi ako. Di ba? Yung magsabi ka na walang silbi sa iyong kapatid sa pananampalataya, maimpyerno na agad yun. Yung magsalita ka ng ulol ka sa iyong kapatid, Mapupunta na rin pala yun ng impyerno. O, di ba? Ganun katindi sa aral at turo ni Kristo. Kaya iniingatan yung ating mga labi. Iniingatan dapat natin yung ating kalooban, yung ating puso at isipan. Kaya nga po, dapat ang laman ng ating puso at isipan, aral at turo ni Kristo. Nang sa ganun, hindi ka magsalita ng masama. At alam natin, yung mga aral at turo ni Kristo, siyang magpapatatag sa atin. Dumaan ka man sa stress, dumaan ka man sa pagsubok ng buhay mo, mananatili kang matatag. Bakit? Sapagkat bibigyan ka naman ng buhay na walang hanggan pagdating ng panahon. Kaya yung mga taong hindi marunong magtiis sa buhay na ito, mapapahamak sila. Kaya yung sinasabi mong magpakamatay sila, ayan, mapupunta po sila sa impyerno. Malinaw po yan dyan. Kaya nga pinapakita sa atin ng Panginoon kahit doon sa kaliit-liitang bagay na kung saan mapuot ka lang, ano, magalit ka, may impyerno na pala yun. Eh how much more yung bawiin mo yung buhay mo o kitilin mo yung buhay mo. So may parusa po yan mula sa Panginoon. Kaya ang matindi dito, huwag natin pong hayaan na mangyari ito. Kung kaya natin magligtas ng mga tao sa ganyang sitwasyon na sila'y magpapakamatay, dapat po sila ay makapakinig ng aral at turo ni Kristo para manatili yung aral at turo ni Kristo sa kanilang mga puso upang maging matatag hanggang sa pagbabalik po ng ating Panginoon Jesucristo, manatili tayong malinis. Tandaan po ninyo, ang sinasabi ni Apostol Pablo para sa pagbabalik ng ating Panginoon Jesucristo, no? Sabi dito, pakabanalin nawa kayong lubos ng Diyos siyang nagbibigay ng kapayapaan, at naway panatilihin ninyong walang kapintasan ang inyong pagkatao, ang espiritu, kaluluwa at katawan, hanggang sa pagbabalik ng ating Panginoon Jesucristo. Kaya nga po, kung binawian mo agad ang buhay mo, pinatay mo yung katawan mo, ibig sabihin, dinungisan mo. Ibig sabihin, sa pagbabalik ng Panginoon Jesucristo, eh, hindi ka makakasama sa pagbabalik doon sa langit. Ano po? Kasi nga po, hindi natin inaingatan. Kung sakaling nga mamatay man sa aksidente, namatay man sa katandaan, wala ho tayong problema doon. Ang importante ay hindi natin nilalabag ang mga utos ni Kristo. Tandaan po natin, totoong may lifespan ang tao. Mamamatay ka sa dakdang panahon. At kung ang tao naman ay na-aksidente, namatay kagad ng maaga, yan po ay walang bagay na poproblemahin natin sa Diyos. Sapagkat po ang Diyos po ang nag-iingat sa atin. Ano ho? Kung dumating na nga po doon sa nawala ang kanyang buhay, hindi niya yung kasalanan. Malinaw po ba? At least, ikaw ay manatiling tapat sa Diyos at sa pagbabalik niya, at yun namang katawang nasisira, papalitan naman yun ng katawang panglangit. Kaya hindi naman po yun problema natin, at yun po naman ay para sa Panginoon ay papalitan niya ng katawan naman panglangit kung nasira ito, kung naaksidente ka ng maaga, kung ikaw ay namatay sa katandaan, kasi nga nangungulubot, di ba? Nawawala yung lakas. Kaya nga, tayo'y matakot sa Diyos, magkaroon tayo ng tunay na pagkakilala sa Kanya at kakamtan natin ang buhay na walang hanggan. Upang tayo hindi mapahamak, yung sinasabi mo dito, huwag natin gagawin na magpakamatay. So salamat po sa inyong panahon at pakikinig. Naway muli tayong nadagdagan ng kaalaman, karunungan sa salita ng Diyos. Subscribe na po sa ating channel, God's Word, ReadScriptures. I-share mo rin ito sa mga mahal mo sa buhay. Salamat pong muli sa inyong panahon at pakikinig. Sumainyo po ang biyaya ng ating Panginoon Diyos na makapangyarihan sa lahat, na lumalang ng lahat ng bagay.